Baku-bako, kinaroroonan ng bahay ng Alperes.
Tiburcio, ¿por qué tu siendo aquí?
Iha. Iha, di mo sa ike pasando entiende ako Tagalog.
No quiere Tagalog, lenguaje de los indios.
Go, Peter.
Iha, de los.
<laughs>
Peter.
Tama.
De los.
Go, Peter.
Parehas din yon. Todos, todos palabras. Kastila ang gusto kong gamitin.
Huwag ka magalaw.
Sorry, sorry, sorry.
Castellano, iha.
Pos, basta, caliente lang.
Iha, tabi ka, tabi dito.
Porque tabi dyan, maputi, ni saya ke dolor.
Hoy, tabi kayo dyan! Tabi! Iha.
Mira tú, mira tú. Qué bastos, qué vergüenza la indio. Di pwedeng di tayo kilala ng walanghiya.
Porque?
Todos, todos, kilala na sa atin. Doktor Tiburcio de Espadaña. Doña Victorina de Espadaña.
Iha, hindi ako doktor.
Ako ang nagsabing doktor ka. Kaya, silensyo ka lang dyan, ha?
Porque doble ang de Espadaña?
Porque de Espadaña to apellido. Eh, esposa mo ako, kaya de Espadaña. Tiene ba reklamo?
No, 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 no mas de.
Sungit?
Tiburcio, mira tú, el casa miserable de Musa de Alperes.
Musa? Ke musa?
Musa ng mga sundalong Kastila. Que miserable, hindi mag-attender sa fiesta. Ayaw ng Alperes.
Ke?
Nuncio ng muchacho niya sa ating alila. Nagpilit ang Consolacion. Al fin, binugbog ng Alperes.
Ke lastima.
Merece sa kanya. Alam mo ba, Tiburcio, sabi ba naman, mas superior daw ang damit niya kaysa damit ni Maria Clara? Ha ha.
Iha, tingin ikaw, la ventana.
Aba, bukas nga ng bintana.
Pwe!
Aba, ano masakit sa musa ng Guardia Civil?
Pwe!
Oh! Naiinggit ka ba sa aking suot, ha? Kasi hanggang ngayon, nakapranela ka sa ibabaw ng namumuti mong damit.
Sino maiinggit? Ako?
Baka nga mainggit ako sa buhok mo. Artificial ang kulot.
Iha, vamos na.
Pabayaan mo ako, Tiburcio! Tuturuan ko si Vergüenzang ito! Hoy! Kilalanin mo ang kausap mo, ha? Baka akala mo, ito, kalunya na sundalo.
Siya nga. Excelentissima, senyora.
Hoy, tama! Alam mo ba, sa bahay ko sa Maynila, no pwede pumasok ng San Perez lamang. Naghihintay lang sa puwerta!
Aha. Hindi pwede ang yung Alperes, ha? Pero pwede ang pilay. Ang pilantod na nagdodoktor-doktoran. Ano?
Hoy! Baka ambisyon mong maglaba! Palalabahan ko sa'yo ang damit ng muchacho ito.
Aba, ang walang yang to, ah!
Pumanaw ka! Baboy! Dudurugin ko yung bunganga mo sa laula! Kalunya ng isang batalyon!
Oras mo sa akin!
Iha, vamos na.
Pabayaan mo ako, tumabi ka lang dyan, Tiburcio.
Ano? Lalabang ka, ha?
O porke, porke! Don Tiburcio!
Therese!
Doña Victorina!
Ginoo Alperes, turuan niyo kahit kaunti ang iyong esposa. Bumili ng lalong mabuting damit.
¿Qué?
Kung wala kayong salapi, magnakaw kayo sa taong bayan. Mayroon din naman kayong mga sundalo, di ba?
Pa, Doña? Gracias kamo! Uno mujer ikaw, kundi...
Eh ano ko, muher?
Gracias kamo, kundi durog ikaw na akin sa managsipa. Aniyo na nawita dekorasyones, aniyo na buhok.
Ginoong Alperes.
Pilantod!
Cállate, Medico Lucas.
Ito! Ito yan to ko!
Ikailan mo na ang alperes mo, ha? Ano nagustuhan sa'yo? Ang apog mo sa mukha?
Maganda naman, ah!
Mucho na ako ang alperes mo, ano?
Sinvergüenza, Dr. Laway, Doña de Pilay.
Mucho ng Guardia Civil!
Layo! Baka magsipa ako sa'yo.
La bandera ng mga sundalo. Pilipinas ba? Pilipinas? O Pilipinas?
Iha, vamos na. Mag-uwi na sa casa.
Hala, mag-alis na kayo!
La bandera! La bandera! La bandera!
Ay, nako! Artificial ang kulot mo!
La bandera!
Caracoles!
Ay!
Caracoles! Anong gulo ito?
Padre Cura, gracias.
Don Tiburcio, sinabi porke.
Padre Salvi, mag-away ang dos doñas.
Ang Doña Consolacion y
Mi esposa, padre.
ang Doña Victorina. Pero porque, Padre Cura, sinvergüenza ang esposa ng Dr. Laway na yan!
Muy calor, Alperes, muy calor.
Kita niyo na, Padre Cura? Sobrang alperes na yan!
Naku, padre. Ang donya na yung nang doktor-doktora ng nanguna. Nasa bintana ako. Walang kibo.
Pinadura mo ako sinungaling!
Ikaw sinungaling dyan
Sinungaling!
Tumigil kayo! Todas ventanas! Mana tao, panood sa inyo na away.
Walang kwenta mga tao yan, padre! Mga idiot!
Ikaw ba hindi Indio, ha?
Noon ka! Ang dugo ng aking lolo at lola ay sang Kastila.
Siya nga.
Ikaw, Donya, ang natural sa Indio.
Kalyate! Senyor Tiburcio, sige ikaw, ito esposa, mag-uwi na enseguida.
Gracias, Padre Cura. Hija, vamos na.
Alperes, mag-uwi na din, Doña Consolacion.
Si, padre, si.
Ginoong Alperes! Turuan mo para kahit kaunti ang iyong esposa ng Pilipinas o Filipinas.
Che!
Mag-uwi na! Mag-uwi na, todos, todos.
Hoy, estupida!
Buena!
Paano lang ng bro ang pagturo ko sa'yo, ha?
Halika, umuwi na tayo.
Magsunod ka muna sa akin na talon! Paano lang ng bro ang leksyones natin dalawa?
Eh, di dinaldal ng muchacha natin sa alila ng bruha.
Magdaldal din ba? Ahora! Estupida ka pa! Imposibleng matuto!
Imposible daw, ah. Ah! Alam ko na! Di ba ang tama eh, Filipinas?
No, no, no!
Di ba ang sabi mo eh, galing sa Prinsipe Felipe ang pangalan ng bayan?
Si, pero Pilipinas ang tao, ang putang inang bayan mo!
Aray! Ah! Sabi mo, mi esposo! Mi esposo!
Estupida!
Ah! Una por mia, mi esposo! Ah! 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 Kalimutan ko yung isa kong ano. Sandra! Sandra, I love you!